Dito, dito ko naman, dito, dito. Dito si ate.
Okay. Ah, ah, ah.
Dito, yan. Dito mo na nag-drive.
Tandaan. <laughs>
Tanggalin mo yung paa mo doon sa kaliwa. Yan.
Ang paa. Saan ang paa? Okay.
Busina.
<laughs>
Yan. Ah.
Okay.
Tama na, si mama na naman.
Ako na naman.
<laughs> Di ba tayo sarap mag-drive, di ba?
Oops.
O, dandan. Pa, ah, ah, release, release ito.
May, may right, may right, may right.
Ito, release. Yan.
Loko, nakakatakot agad.
Apak kaliwa. Oh, papak sa kaliwa, sa kaliwa, kaliwa.
Busina, busina, busina.
Yan. Apak sa kaliwa. Yan, oh. Bitaw na, release. Dahan naman apak sa kanan, accelerator.
Okay, driving one oh one.
Dandan lang.
Driving lessons.
Huwag ka na mag-overtake dyan.
<laughs> Hayaan mo siya, mauna.
Ayan mo siya, mauna siya. Tapos pag nag, ano ka sa, release ka sa accelerator, apak ka sa preno.
Bakit?
Okay, andaan.
Kaya ito ang kagandahan na sa automatic, hindi ka na magkakambya-kambya.
Driver. Saan ba yung kambya?
Ah, automatic ba?
Hmm.
Saan yung kambya? Ba't yung sa atin, kambya-kambya pa?
Isang kambya lang yan.
Dire-diretso na.
So,
Ah, ganun pala yun.
hindi ka tulad nung sa atin na
Sige, pang ka, ano, ano.
so, panay ang kambya mo from first to fourth, uh, fifth.
Pa! Yeah. Video na siya. Eh, ano rin, ang bagal mo naman.
Dandan lang ate.
Yan. Yan, banggay mo yung pakol.
Ano? Ano yan, Kang?
Okay, ano?
Hindi, anong ano? Anong pangalan?
Pakol din ba yun pa?
Mm-mm.
Okay.
Te, smile. Tingin dito.
Eh.
Tingin.
Uy! Uy! <laughs>
Oh, kanan na. Balik sa kanan.
Anan, anan.
Parating ka sa kanan, ha. Oh, keep right.
Kanan nga.
Keep right. Oh, ate, A J, oh.
Ah, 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 ah.
Ala si ate, oh. Gapadidi.